Yes, good day mga boss. Magkakalas tayo ngayon ng tornilyo na naputol. Itong exhaust manifold ng Toyotacorolla small body. Naputol siya dito, kaya ngayon ang gagamitin natin ay barena. Pero bago ko ito subukan ng barena, ang ginawa ko ay dinala ko sa nagwe-welding, pina-welding ko dito kaso hindi kinaya. Siguro kaya ito naputol ng pasagad yung pagkakatornilyo sa loob. Kaya kahit anong gawin ko, kahit anong pwersa, hindi matanggal. Ang solusyon lang talaga nito ay barena. So gamitin muna natin ito. Kunti pa.
Laki nga. Saan nga kapag ano eh?
Teka, nasama ka?
Hindi pa. Wala pa.
Hindi nasama. So yan mga boss, hindi ko na naipakita sa inyo yung pagtatanggal ng yung bumara dito. Parang nahirapan din kami. Nagpasala-sala yung aming pantanggal. Kaya ang ginawa ko, binarina ko na lang ng diretso. Tapos yun, utay-utay nakalas. Tapos ang pinantread natin, ang sukat ay pang 14 tornilyo. Ang nakalagay ditong sukat ay
Boss, babalik ko na rin to.
by 1.5.
Boss, babalik ko na rin to.
Sige.
By 1.5. Hindi ko na masyadong maaninag. Basta't anong nangyari, itong thread na to ay sakto dito sa 14. Yan, saktong-sakto siya. Kaya ngayon malalagyan na natin siya ng tornilyo. Okay na. Ayusin ko na lang to. Kakabit na natin dun sa sasakyan at okay na. Makakita nyo mamaya kung paano ang andar nito kung wala na siyang singaw. Okay, dahil okay na yung ating tornilyuhan, ikakabit na natin ito. Bubuuin na natin. Meron siyang gasket. Ang bili ko dito ay 250. Primary gasket ng exhaust. Kabit na natin yan. Parang tabingi yata. Yun. Naantay lang natin yung gasket dito. At gawa lang yung dating gasket niya, exhaust gasket, ay sira na. Bugahan ko lang ng hangin pala. Hindi pala pwede. Kailangan antayin natin yung gasket at isisigo natin dito yon. Mauuna dito. Okay, ito na mga boss, yung ating inaantay, gasket. Kailangan nating maiuna dito. Gawa ng pag nakakabit na, tapos saka natin ilalagay.
Tama sukat ka?
Oo. Ay baka maipit lang, sala ang lagay. Parang swabing-swabe lang yan dyan. Yan, okay na siya. Nakakabit na, tapos saka natin ilalagay.
Hi.
Ah.
Magkano daw?
Abay, wala, ang malay ko, so magkano kaya yan?
1-2 yun.
O, di 1 to.
Wala na daw bawas yun.
Bawasan mo na isang shock, isang shock lang.
Isang shock.
Isang shock lang gayon.
Oo.
Wala, mura na nga yan eh.
1,000. Binenta mo nga kay Kuya Alan.
Eh, bigay mo na lang.
Ha?
Bigay mo na lang.
1-1. 1-1 daw.
Ikaw. Ibigay ko na nga lang, ayaw mo pa. Tornilyo. Kumpletahin natin ang tornilyo. Bale, tatlo ang natitira. So yan, i-kukumpletahin ko lang to mga boss. Bale, 6 na tornilyo ang ating kakabit. At yung pangilalim. Yan. So yan, ikabit ko na yung tornilyo dito, tapos yung sa ilalim ikakabit ko na rin. Tapos pwede na natin siyang paandarin. Okay, tapos na tayo mga boss. At ito nga yung ating ginawa, wala na siyang singaw. Dati ay may singaw yan dyan. Ngayon ay okay na siya. So yun lang naman yung ating paraan kung paano siya palitan. O paano tanggalin yung kanyang sirang o yung kanyang putol na tornilyo, ganun lang. Dati singaw gawa ng tornilyo, hindi siya mahapit. Ay ngayon okay na siya. Maganda na ang hapit niya. So yun lamang mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat.